Ano nga klase ka
Napatay ng mga pulis ang isa sa mga sospek na sangkot sa pagbaril patay sa isang barangay captain sa Sebaste, Antique. Ang isa sa mga sospek sugatan at nasa ospital na ngayon. Samantala, nakakulong naman ang dalawa. Maaalala na binaril noon ang isang barangay tanod at barangay captain ng P. Javier sa Sebaste, Antique. Nakaligtas sa insidente ang barangay tanod samantalang binawian ng buhay ang kapitan. Nitong Oktubre, lumabas ang warrant of arrest laban sa suspect sa naunang kaso na isinampa ng barangay captain noong nabubuhay pa ito. Ganon din ang kasong isinampa ng barangay tanod. Sa pagsilbi ng warrant of arrest at search warrant madaling araw nitong nakalipas na mga araw, lumaban raw sa kapulisan ang mga suspect.
So may ginpanaog, sir, nga warrant of arrest
May lumabas na warrant of arrest laban sa kanila ang korte sa kasong attempted homicide with the use of lost firearms.
sa kaso nga attempted homicide with the use of lost firearm. Related ini sa kaso nila nga tatlo sa pagtiro nila sa isa ka barangay tanod sa Barangay P.
Related itong kaso nila sa pagbaril sa isang tanod ng P. Javier na si Jose Boy Castro
Javier nga si Josie Boy Castro sadtong September 10, 2022.
2022.
Yes, sir. Kag ang isa pa gid namon ka warrant of arrest nga dala is ang kaso nga gin-file sa nga late nga punong barangay nga si punong barangay Bernabe Antonio nga is sa October 7.
at yung warrant of arrest sa kasong isinampa ng pumanaw na barangay kapitan na si Punong Barangay Bernabe Antonio. October 7 pa lang may atin ng coordination sa ating provincial office,
So may ara na kita sa coordination sa aton nga provincial office, sa aton provincial director and sa aton nga mga <clears throat> sa aton nga provincial chief sa nga intelligence unit kay Police Lieutenant Colonel Stephen Sumusot kag kay Police Major Renato Monreal ang
sa provincial director at sa provincial intelligence unit.
Sa pinagsanib na puwersa ng iba't ibang unit ng mga kapulisan, gabi ng Oktubre 7, inakyat nila ang bundok na kinaroroonan ng mga magkakapatid.
force commander sa 2nd Mobile Force Company sang diri sa Culasi nga maga-conduct kami sang joint operation after sang pag areglo. Naghalin kita mga alas 2 ng hapon and nag-abot kita sa area malapit sa ginaestaran nanda nga subject nga nipahat, mga more or less 100 meters.
Mula sa bayan ng Sebaste, umalis raw mga kapulisan alas 2 ng hapon at narating ang lugar na pinagtataguan ng mga sospek mag-aalas 7 na ng gabi.
So mga alas more or less mga 7 mga 6:45 sa gabi na.
Almost 6 hours nga baktas niyo, sir.
Yes, sir. So mga 5 hours, 5 hours, sir.
O lakat? Oo.
Nasa 5 hours na lakad.
Nga lakat nag-agi kami sa nag-cross country kami sa Culasi, sa part sang Culasi.
Nag-cross kami sa part ng Culasi, then balik kami paliko sa Sebaste na area, then yun na sa P.
And then balik kami liko pakadto sa Sebaste nga area, amo to sa Barangay P.
Javier na.
Javier na.
Huwag ka magsentro sa sentro di sa proper sa Sebaste, sa P. Javier eh.
Wala, sir, kay tungod nga hindi kami pwede makaagi dito, sir, kay kung mag-approach na kami dito, sir, ma-burn out na kami sa mga family sa kuan kag mga pamuluyo dito.
Hindi kami pwede dumaan doon kasi ma-burn out na kami ng mga kaanak at ng mga residente doon.
So posible nga ang amon nga lakat ma-compromise kag hindi namon maadakpan ang amon nga mga subjects.
At posibleng malagay sa alanganin ang aming operasyon at baka hindi namin mahuli ang mga subjects.
So sang nag-abot na kami dito, Kay since kagabi na, nag-harbor kita sa area, so do ang base sa amon nga conversation nga supposed to be ni sir nga i-verify lang and then mabalik.
Pagdating namin doon gabi na, Since gabi na nag-harbor lang tayo sa area, yung unang plano kasi verify lang muna kung nandoon talaga sila sa lugar na yon, then babalikan namin.
So nag-decide ako nga hindi na lang magbalik kay tungod man nga sa kalayo kag kadelikado na maglakat pagid panaog sa bukid kay tungod gabi na, sir, dulom na.
So nag-decide ako na hindi na lang bumalik kasi sa layo ng lalakarin at napakadelikado pa pababa sa bundok.
Dahil napakadelikado raw ang bumaba ng bundok ng mga oras na iyon, ay humingi na lamang sila ng backup at sa bundok na lamang nagpalipas ng gabi.
So kaga hindi na practical gid pa nga magdaog pa and then magnaog kita briefing ta sa aton nga mga updanan para magkadto sila sa mga So nag-ano na lang ako, nag-coordinate na lang ako kay Police Lieutenant Colonel Sumusot nga backupan na lang nila kami. Ma-move sila early morning, mga 1 o'clock halin diri sa Sebaste Police Station, and then masulod na lang sila sa amon ay ma-move man kami kaagahon didto pag magpalapit na sa subject nga nipahat.
Okay. Gusto nga baron, sir, ang distansya ninyo overnight ara lang kamo sa palibot sang ilang lugar area.
Matabuay na lang kami. Yes sir. Yes sir. And then ang other units ma-move na lang sila early in the morning para magtabuay na lang kami didto sa babaw sa bukid.
Pagkaaga pa. Okay.
So amo to sir, nagpalapit kita didto sa subject house mga early in the morning kag wala gid sila naka-notice sa aton nga ara na kita lapit sa ila balay.
Oo.
So siguro estimate ko ang amon distance sa balay na lang nila is mga 4 na lang kadupa.
Oh, okay.
So until ginhulat naton nga mag-aga mga around 5:30 nga
Bandang alas 5 ng umaga, nilapitan na raw nila ang kubo na kinaroroonan ng magkakapatid.
Nag-declare ako na mga pulis kami with no intention na mang-harm.
nag-declare ako nga mga pulis. So with no intention sir nga mang-harm, but siyempre depensahan man namon kaugalingon.
But syempre, depensahan din namin ang mga sarili namin.
Yes.
Kay kung maghambal lang sila yang ma-surrender sila hindi sila mabato, so wala man isang problema eh, sir.
Pero kung nagsabi sila susuko sila at di sila lumaban, wala naman sanang problema. Mas matutuwa sana kami kung ganun sana ang magiging sitwasyon.
Mas ginakalipay pa gid ni namon nga amo na ang mangin sitwasyon kay wala sang gusto nga may
Walang may gusto na may masaktan o may mamatay sa kada lakad namin.
O mapatay, oo.
masakitan or may mapatay sa kadalakat namon. Kay kami gina-observe din namon sir ang human rights.
Dahil kami, sir, ino-observe talaga namin ang human rights.
So amo to sir, sang nagsinggit ako nga ano nga mga pulis ini, nagulpi lang nga naglumpat ining duwa si Marlito kag si Marlo Orcajada kag nagpalupok sir towards sa amon.
Yun na nga, sir, nung sumigaw ako na pulis ito, bigla na lang tumalon yung dalawa. Tapos nagpaputok papunta sa amin.
So swerte lang ang akon nga upod, mga upod nga sa akon nga side nga mga assault team, wala na
Mapalad lang na hindi tinamaan yung mga kasama ko.
Wala na.
igo kay kami abi sir gin-divide kami sa duwa. So may ara nga blocking team sa babaw nga portion sang balay nila kay ang elevation is mga more or less mga 200 feet pasaka.
Kaya naganabutan ang iyong reinforcement mo nga sa mobile force.
So wala pa sir, medyo layo pa sila kay sa dalom pa sila.
Ah, okay.
Kami ang nauna sa babaw. Kung ano, nagginuwa na, nagsanay na ang mga upod ko dito.
Umabot raw sa 2 minuto ang palitan ng putok mula sa kapulisan at sa magkakapatid na Orcojada.
Siguro nagginuktanay sila mga more or less mga 2 minutes lang. So na mga naano nakitaan ang injured nga body ni Marlo Orcajada sa nasambit nga payag mga more or less mga 30 meters.
Okay, dasig lang.
And then ang isa si yes sir.
Paglumpat niya eh.
So panaog na sa sir, slope na siya.
So ang isa, si Marlito naman, nakita na mga siguro mga 150 meters sa dalom kay nagbulid-bulid pa siya sa mga bato pa naog, so nakuha dito. And then ang nabilin dito sa sulod sang balay amo to si Romar Orcajada kag si ang iya nga manghod nga minor.
Amo ni, ang ari sa subong.
Yes sir, amo na si Romar. Oh, yes sir. Ka Ang lain pa gid na, sir, magulang na si Rimar na, sir.
Ang dako amo ni si Romar. Ah, si Rimar, okay.
So si Romar amo na nabilin dito kag kaupod niya ang iya nga manghod nga 15 years old. So amo to na nabatian ko nga may nagakinagamo pa sa sulod sang balay. So why ako naghalin dito sa location ko nga sa wall dito kay mabatian ko gid siya kay wall to wall lang amon lang distance. So nabatian ko nga may tao pa sa sulod, amo to nga nagasinggit ko nga mag-surrender na, mag-surrender na, magwa na diyan sa balay. Pero na-notice ko nga ang iya nga D12 ginsuhot niya sa pertahan kag gintutok sa akon. So swerte lang, sir, wala lang maglupok ang iya nga pusil, pero naka-retaliate ako. Ang purpose ko lang is hindi ko man siya pag iguon, but ang ako lang is warningan lang siya nga hindi ibuy-an niya pusil niya kag mag-surrender na lang siya. So amo na, why man siya sang wala man siya na ano, pero nag-ano gid siya na napitik niya gid ang iya nga D12. So swerte lang kay wala ko maigo sa tiil.
Oo.
So amo to karon, sir, ginahambalan ko siya nga magwa kag ihaboy ang iya nga pusil kag mag-surrender pagwa. So amo to, sir, na ginhaboy niya pusil niya kay siyempre ang iya nga pusil is single shot lang. So hindi na siya maka-reload liwat. So ginhaboy niya and then nagkamang pagwa gid pa kamang, amo to, sir, gin-arrest ko siya. Oo. So
Na-recover ng mga kapulisan ang tatlong baril, granada at mga bala.
Pag-search sa mga ano, sa pag-search namo, naka-recover kami sang tatlo tanan ka short nga loaded nga short nga brick type nga homemade shotgun.
Ginabali-bali na.
Yes sir, oh, bali-bali na siya, sir. And then may ara kita nga 11 tanan ka shot shells sang D12 kag isa ka hand grenade nga nakuha siya nga Oh, yes sir, sa pouch sa posisyon ni sang napatay nga si Marlo nga Orcajada.
May granada pa? Hindi ikaw
Inamin ng magkakapatid na sa kanila nga ang baril at granada. Pero sa kaso ng pagbaril sa Barangay Tanod, si Marlo lang raw ang may kagagawan nito.
Sa iya.
Kung manghod gid man to.
Manghod sino? Kag sino?
Si Marlo.
Ah, si Marlo man.
Oo.
Siya man to nagluthang kay Kay, oo, DC Boy.
DC Boy nga to. Oo.
Ikaw ya?
Wara takun. sa balay takun.
Pero dala ikaw sa Warrant, dala ikaw sa warrant of arrest sa iya eh. Kay kamo mag-ulutod. Di ba?
Wara takun.
Ang pagluthang sa tanod, kamo man to? Or si Marlo lang?
Marlo lang.
Si Marlo lang. Ikaw ay kakaupod.
Nakaupod mo ko.
Nakalutang ka man. Ah, okay. Ano sala ni Marlo sa inyo? Anong away niyo? Ni Kwan? Ni Tanod? Ni JC mo to?
Tanda nang lambat sa amon ah.
Ha?
Naglambat sa amon.
Agin ambangan ka mo?
Oo.
Mo to na kamo tagin ambangan nila.
Oo.
Kag nagbalos lang kamo.
Oo.
Ah. Diin ang nagbaligya kamo bakal para bakalang sa baril nga na.
Oh, wala nakita ko naman.
Ay di nyo ginkuha.
Nakita naman niya sa may
Ay, apat gid ka pareho nga armas. Pareho kamo, may armas man siya, may armas man ka, may armas man si Marlo. Kay sino tong granada?
Marlo to.
Hindi to imo. Ay, Marlo to ya.
Oo.
Pero may man niya ginakita nyo may granada si Marlo.
Oo.
Ah, ito sige ah. Sino gani ikaw si Romar kag si
Romar.
Rimar.
Rimar. Romar, Rimar kag si Marlo kag isa pa gid sino gani ang sa ospital.
Si Marlito.
Marlito. Marileto.
Kag ang iyong manghod niya 15 anyos diin subong.
Oo.
Way di upod dito ya kay way man sa madala. Sige.
Ang tanan to nga na-recover nga armas kag granada ginaako ninyo nga inyo ran.
Inyo ya.
Oo.
To, damon to.
Amon.
Inyo man tanan.
Inyo.